Ilang metro na lalim ng tubig ang kayang higupin ng ganitong portable pump? Base po sa ating karanasan, dahil ito po ang trabaho natin para po masagot yung mga katanungan ng mga nagtatanong, dahil hindi ko po lahat kayo ang masagot. Kaya ito na lang po, ginawan ko na lang po kayo ng content. Basta ganitong itsura ng pump, maging diesel o di gasoline o electric water pump, ay pare-pareho lamang po yan na 8 to 9 meters lamang po ang kayang higupin na lalim ng water level mula sa pagpwestuhan ng pump. Yun po ang susukatin doon. Basta ganitong itsura ng pump ay kabilang po ito sa shallow pump. Bali 6.5 horsepower yung makina nito na portable pump. Bali ang lalim nito ay wala pang 3 meters mula dito sa taas na pinagpwestuhan ng pump. At para po maintindihan niyo, pupuntahan po natin yung pinanggagalingan ng tubig sa pinanghigupan ng pump na to. Ano? Doon, ito, papakita ko po sa inyo. Dito po nanggagaling yung tubig na pinanghigupan ng portable pump na yon. Ito, ayan. Oh, kahit dalawang araw na umaandar, ay hindi po ito mauubos. Baka kahit isang linggo pa kasi didos lang naman po yung portable pump na yon. Ano? Sa Burnham Park po ito sa Baguio City na dinadayo ng mga turista. Naitsambang namasyal tayo dito at naitsambang maraming nagtatanong na ano daw ang bibilhin nilang pump para sa kanilang mga poso. At bakit yung mga poso nila ay yung mga pump nila ay kapag kalahating oras nakakahigop naman kapag unang andar. Pero pagkalipas ng kalahating oras ay wala na pong mahigop. Yung iba 2 oras, 3 oras, kalahating araw, eh wala na pong mahigop yung ganito nila. Yung iba naman sa unang andar malakas, pero kapag tumagal ay humihina na. Kapag ganito pong malakas sa unang andar tapos sa unti-unting humihina kahit hindi naman na nauubos, mahina lang sa kapag tumatagal na umaandar yung pump ninyo, ay nag-draw down lamang po yung tubig sa ilalim ng lupa, yung water level niya nag-draw down, kaya lumalagpas na sa minimum na capacity na higupin lang ng pump ninyo. Kung halimbawa, 8 meters yung kayang higupin ng shallow pump na to, ay pumupunta na sa 9 meters, kaya nakakahigop pa rin, pero mahina na. Kapag bumaba pa na naging 10 meters, eh syempre wala nang mahigop. Hindi na makakahigop yung ganitong pump kasi nga po 8 to 9 meters lamang po yung minimum na kayang higupin ng ganitong pump na shallow pump. Bakit nasabi kong 8 to 9? Hindi nakapix na 8 lang o kaya 9 kasi nga po depende po sa pagkagawa ng pump at nakasulat sa manual niya. Meron po yung 9 at saka 8. Eh kapag ganun po ang problema na lumalim lang yung water level, eh syempre gamitan nyo ng pump na deep well pump tulad ng mga submersible pump o couple pump with ejector. Pero kung ang nagiging problema ay yung drinilingan ay nauubos yung tubig, eh nako, eh syempre dagdagan po ng drilling para makabukas ng maraming bukal para hindi mauubos. Yun po ang mga dahilan kung bakit Hindi na nakakahigop yung mga pump ninyo. O kaya ay nabaraduhan yung daanan ng tubig kaya wala nang mahigop. Kaya kaming mga tubero, kapag nagsiset up ng ganitong shallow pump ay ang pinagpipwestuhan namin doon sa pump ay kinakailangan hindi lalagpas sa 6 meters na distansya na water level mula sa paglalagyan namin ng pump.
Pinaka nagbagti-bagti tapno na mabiyag.
Nag-a-advance po kami. Inaabangan namin yung pag-draw down ng tubig kahit pa nakalagay doon sa manual niya na 8 to 9 meters yung kayang higupin ng pump. Kung meron po kayong mga katanungan sa ganitong usapan o trabaho ay comment nyo lang dyan sa baba at babasahin po natin at gagawan po natin ng content para po maintindihan ninyong mabuti. Dahil ito po ang trabaho natin, base lamang po sa ating karanasan ang aking itinuturo tungkol po sa mga ganitong trabaho. At yun lamang po, maraming salamat.